Sa pamayo kan mga bareta, lampas sa 400 na law enforcement units, ipigtaltag sa banwaan kan Libon para sa BSK elections. Paratukdo na nagserbing chairman kan Board of Electoral Inspectors sa BSK election sa Legazpi City, gadan kan madiskwido sa motorsiklo. Labi sanggatos na PDL kang Legazpi City Jail, nakapagboto sa BSK 2023. Mag-live-in partner, arestado sa buy-bust operation sa Camarines Norte, labi 300 mil pesos na kantidad ng shabu, na-recover. Ika-6 na Kasalang Bayan kan Ako Bicol Party List, ginibo sa Catanduanes. Asin, abangan ang mga eksena sa pagsikad kan Ako Bicol Cup sa Catanduanes.
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na banggi, Lunes, Oktubre 30, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng may istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, pagbabantay kang otoridad sa banwaan kan Libon matapos na paisararom sa Comelec Control. Mas pinaigot pa sa pagsikad kang BSK election ngunyan aldaw. Lampas 400 na law enforcement units ipigdeploy sa nasambit na banwaan. Aramon ang bilog na detalye sa report ni May Arango.
Total na 479 personahes gikan sa man iba-ibang law enforcement units ang ipigtaltag sa banwaan kan Libon para sa Barangay asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ngunya na aldaw. Kumpuesto ini ning kapulisan, militar, Special Action Force asin Philippine Coast Guard. Sa kada voting center sa banwaan, duwang pulis ang ipigtaltag asin may quick response team man na nakaalalay. Ang botanteng si Damaria asin Diego kang Barangay Bulusan, maski nasa red category ang bilog nindang banwaan, kampante daan naligtas ang saindang pagboto sa BSKE. Urog nang matuninong man ang saindang barangay. Alagad bentahe man giraray daan na mas pinaigot ang pagbabantay kang otoridad para masyerto ang kaligtasan kan mga siring nindang botante.
Dito sa amin sa Bulusan, although ganun nga yung ano, pero dito sa barangay namin wala namang ganong issue ano, kasi peaceful naman yung barangay namin.
Dito po sa barangay namin, wala pong problema. Okay po dito sa barangay namin. Kasi para sa amin po kasi natural na po yun. Lalo nang lalo na sa ganitong ano natin eleksyon. Natural po yun. Kasi para maging safe rin po tayo. Kasi siyempre hindi natin alam, ganon. Hindi natin nasisiguro. Pero mas okay po yung ganon na mayroong mga kapulisan.
Nakatutok man sa banwaan sinda Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Obinque, asin Provincial Director kang Albay Provincial Police Office na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. Kung sain pinanginotan kan duwang opisyal ang paglibot sa bilog na Libon, ngani personal na mamonitor ang 47 barangay digdi. Sigun kay Obinque, apuwera sa mga botante, saro sa pigtawang panindang atensyon, iyo ang seguridad man kan mga paratukdo, asin iba pang nagfafasilitar kang BSKE. En kaso man may biglang magbutwang kariribukan, preparado man daan bilog na puwersa.
Sinanda namin na seguridad sa ating mga kababayan dito sa Libon, I think sufficient enough na masabi namin na maprotektahan natin ang ating mga kababayan dito sa bayan ng Libon. Huwag na po tayong magkumprontahan. Siguro makikiusap na lang ako na yakapin na lang natin ang mga dapat nating gawin, lalo-lalo na ang ating bagong administrasyon. Sana manumbalik na tayo sa daan patungo sa ikauunlad ng bayan ng Libon.
Sigun man kay Cunanan, sa saindang paglilibot asin pakikipag-ulay sa mga residente kan Libon, mas naging kampante man subot ang mga residente kan banwaan. Lalo na kang ipasairarom ini sa COMELEC control. Kung sain parte kaini ang pag-implementar ning curfew hours na ipig-implementar po kang Oktubre 28 na madurar sundo Nobyembre 10. Poon alas 10 ning banggi hasta alas 4 ning aga.
Nagpapasalamat po sila, lalong-lalo na ang mga community na talagang nararamdaman nila ngayon ang kanilang seguridad. So comparing naman po dati, no, at tanggap nila at kinakausap namin sila, yung mga nasa palengke, yung mga nagta-tricycle, nagpapasalamat sila na andito, buhos ang suporta ng kapulisan dito sa munisipyo ng Libon.
Pwera sa Libon Albay, nakatutok man ang otoridad sa seguridad sa islang probinsya kan Masbate, kung sain anom na barangay ang pigdeklarang nasa red category. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
14 reklamo manungod sa vote buying sa probinsya ng Albay, pig-iimbestigaran na kan COMELEC. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Maabot sa 14 na kaso nin vote buying ang nai-record kan COMELEC Albay sa bilog na probinsya. Ini ang pigkumpirmar ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw kung saan mga ini ang gikan sa Tiwi, Legazpi, Rapu-Rapu, Daraga, Oas asin Guinobatan. Sigun kay Bunaw, nai-refer nan mga ini sa Integrated Bar of the Philippines o IBP Albay kung saan nagkakaigwanan nin assessment sa mga dokumento na ipigsumite sa QR code kan kontrabigay arog kan mga litrato, videos asin iba pa na makakapagpatunay na namamakal nin boto ang sarong kandidato.
Ngunya na po, ninda pag-check. Gabos na mga lawyers na gusto mi pasalamatan mo ng IBP Albay na talagang gabos digdi po sa Albay, igwa po sindang Lawyer na i-designate na volunteer lawyers for kontrabigay. Sinda na po ang nagigibo kay mga complaint.
Kung in kaso mapatunayan sa ginibong assessment na guilty ang mga pigreklamong kandidato, pwede ang mga ini masangatan nin kaso arog kan electoral asin criminal charges asin iba pang penalidad.
Electoral po, disqualification, criminal is not less than 1 year, not more than 6 years, no probation, and disqualification to hold public office and to vote. So may accessory penalty, ana, di ka na makakandidato, di ka pa makaboto. May preso ka pa, duro-diretso. So di pwede ang i-probation.
Kung mailihir asin mahali sa pwesto, ang sarong kandidato dahil sa reklamo kontra vote buying ang magiging proseso kan pagsalida iyo ang pigaapod na rule of succession. Mientras tanto, wara manin mga untoward incident na nanutaran ang COMELEC Albay sa bilog na probinsya na nakaapekto sa pirilian. Dahilan kaini, ikinaugma kan COMELEC ang kaibahan kan nangyaring pirilian ngunya na taon, kumpara kan mga nakaagi, kung sain nagkaigwa nin diit na pagbabago asin mas naging malinig asin silensyo. Tinawan doon kan COMELEC na nahihiling nindang kooperasyon kan labang Albayano, ngunya na sin halos gabos nagsunod sa mga ley. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Lampas sa sanggatos na PDL kang Legazpi City Jail, nakapagboto man sa barangay asin Sangguniang Kabataan Elections. Detalye sa report ni May Arango.
Saro si alias James sa labisang gatos na Persons Deprived of Liberty o PDL kan Legazpi City Jail na nakapagboto sa barangay asin Sangguniang Kabataan Elections kasabagong aga. Sabi niya, maski saro siyang PDL, mati niya nanggad na parte pa siya kan komunidad. Kaya naman dai niya sinayang ang pagkakataon na ipigtao sa iya na makapamili nin pinakakarapat dapat na lider sa indang barangay.
Maugma po ako ta igwa man po giraray kami ng oportunidad na makaboto po sa kapitan. Ano na po kaya, subok naman po ito na dati naman po siyang ano. So kagawad, ang halos mga bistado ko man po ito. Tas may mga maray man po ito na ginibuan sa barangay.
Alas 5 kasabagong aga, Oktubre 30, kan punan kan Commission on Elections asin kan personahes kan Legazpi City Jail ang pagkolekta kan mga gagamito na balota kan PDL. Alas 7 naman nin aga kan opisyal na magsikad ang pagboto sa laog kan pasilidad. Sigun sa officer in charge kan Legazpi City Jail na si Jail Senior Inspector Fernan Sunga, ang mga nagborotong PDL enterong rehistradong botante kan syudad asin dai pa nasisentensyahan kan husgado, kaya may mga derechos pa ining makapagboto.
Right na pinapakita dito na although nakakulong sila pero nire-respect pa rin, binibigay pa rin natin ng gobyerno sa kanila kung ano yung rights nila na magpili pa rin since na part naman sila ng barangay pa rin at eventually pwede naman silang lumaya pa rin. So Nai-enjoy pa rin nila yung kanilang karapatan sa pagboto. They still have the right to vote. Yan ang naging desisyon diyan ng Supreme Court eh. Kasi dati kinwestiyon niya na nag-start na sila dati na magboto and then natigil. Ngayon na may nag-apila na naman na allowed naman talaga sila magboto pa. Kasi as long na ano, they are still considered innocent hanggang di sila na ano, na presumed innocent pa sila hanggang di nasisentensyahan. Ongoing pa yung ano, maaring ma-acquitted sila or ano. Hanggang walang sentensya ng tao, hindi pa, may right pa sila na magboto.
Ipigbalik naman sa mga designadong presinto ang mga ginamit na balota matapos ang entero ng makapagboto ang mga PDL pasado alas 2 kasubago. Matatandaan, enot nang sinabi kan komisyon na nasa 1,313 PDL ang maboto sa Bicol, 805 kaini an maboto sa Camarines Sur, 246 sa Albay, 178 sa Camarines Norte, 139 sa Masbate, 71 sa Sorsogon asin 14 sa Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Pinakaprimerong mall voting sa Bicol, ipigkondusir sa syudad ning Legazpi. Mga nagboto sa mall, ikinaugma ang kumbinyensya kaini. Uyang report. Alas 8 pa sa nakasubong aga, nasa laog na kang SM City Legazpi ang 64 anyos sa si Renato Dorado, kan 4 Barangay Kapantawan, Legazpi City. Ini ngani na makapagboto sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections ngunyan aldaw. Ang barangay kaya aninda ang napili para mag-aprobitsar sa mall voting kang Commission on Elections. Sabi niya, maray man na sinda ang napili. Apwera sa prioridad sindang senior citizens. Labi ka konbenyente ng gadaang nasa laog sinda kang mall. Bako nang mainit, bako pang surusuan.
Hindi po, okay lang po. Magayon na ano. Kasi po, dai ka na mapilang halawig, so maghanap kang ano mo. Saka po, trangkilo siya pag
Siring ni Lolo Dorado, tulos man na nakaboto ang sa iyang kabarangay na si Lola Preciosa, na inumaw man ang espersos kang mall asin kan Comelec para maitao sa mga botante ang kumbinyensya.
Alas 9 kami nagdigdi. Madali man lang kami pagboto, ta diit man lang kami.
Ubo pa ang sa iyang sarong bulan na aki. Amay man na nagpasiring sa nasabing mall si Jeneline. Sabi niya, mayo man da kaya siyang ibang mawalatan kang sa iyang aki, kaya iniba niya na sana ini sa pagboto. Kampante man da siya na magiging komportable sindang mag-ina dahil sa maray man ang venue.
And okay naman po siya, mas maganda dito kaysa doon sa school, mainit at saka mapila dito, hindi naman, okay naman siya. Mas madali.
Sigun kay Maria Signora Bragais, Department of Education Supervisor Official o DESO na nakatoka sa mall. Total na 719 rehistradong botante sa nasabing barangay ang makaka-aprobitsar sa mall voting. Apwera sa mall voting, sa mall man gigibon ang vote counting.
Diretso na po kami dito magka-cast ng vote manually.
Oo, yung patumba-tumba na tinatawag mamaya. Then after ng lahat ng mga reports na gagawin ng aming electoral board, didiretso na po kami sa COMELEC to submit the result and all the forms and paraphernalia.
Mientras tanto, ang SM City Legazpi ang pinakaenot na pigkondusiran kan BSK election sa bilog na rehiyon. May medical team man ang City Health Office, asin Philippine Red Cross Albay Chapter na ipigdeploy sa lugar para sa anuman na posibleng mangyaring emerhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Paratukdo na nagserbing chairman kan Board of Electoral Inspector sa Legazpi City, gadan kan madiskwido sa motorsiklo. Mag-live-in partner, arestado sa buy-bust operation sa Camarines Norte. 16 na padis, ipigkasal sa ika-6 na Kasalang Bayan kan Ako Bicol Party List sa Catanduanes. Asin, abangan ang mga eksena sa pagsikad kan Ako Bicol Cup sa Catanduanes. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Paratukdo na nagserbing chairman kan Board of Electoral Inspectors kan COMELEC sa siyudad ng Legazpi para sa BSKE ngunyan na aldaw, gadan kan madiskwido sa motorsiklo. Detalye sa report ni May Arango.
Dead on arrival ang sarong paratukdo na nagsirbing Board of Election Inspector kang Commission on Election sa Barangay asin Sangguniang Kabataan Elections ngunyan na aldaw. Matapos na madiskwido ang piglulunadan kaining motorsiklo, alas 12:41 kasubagong ugto sa Sitio Balading, Pawa, Legazpi City. Binisto ang biktima na si Ami Armario, na residente kang Barangay Bugtong, Legazpi City. Mahihiling pa sa pinangyarihan ang winalat na dugo kang biktima, mantang para mientras na ipigwalat sa sarong talyer ang nadiskwidong motorsiklo. Sigun sa nakahiling kang pangyayari, makaskas ang padalagan kan sarong motorsiklo na gikan sa Barangay Pawa. Mantang gikan Barangay Tamaoyan, bigla man subot na buminutwa ang motorsiklo kan mga biktima, na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido.
Yung ano nito, yung may-ari nito, nadaga ng panahon. Nasakyan pa sa likod. Gano'n raw kasi ito, magbibiling pyesa ng motor niya, papalit ng gulong. Eh, nagmamadali siguro.
Sa impormasyon, gikan sa pagsirbe sa sarong polling precinct sa Barangay Tamaoyan, pauli na kuta ang biktima para magboto sa saindang lugar. Napag-araman man na pigmamaneho kang aki kang biktima ang piglunadan kaining motorsiklo na binistong si Faustin Andre Armario, 19 anyos. Mantang binisto naman ang driver kan sarong motorsiklo na si Demi Tuason, 28 anyos kan Purok 6, Barangay Naga, Tiwi, Albay, na seryoso man ang sinapong lugad sa hawak. Sa presente, padagos pang pigbubulong sa sarong pribadong ospital ang duwang driver kan motorsiklo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Mag-live-in partner, arestado sa buy-bust operation sa Camarines Norte, lampas 300 mil pesos na kantidad ng shabu. Na-recover. Uyang report. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang pigkakatubangon niya na kaso kang mag-live-in partner na subot tulak ng droga sa Camarines Norte. Ini matapos na magpositibo sa ipigkasar na buy-bust operation sa sarong hotel sa Purok 6, Barangay Lagun, Daet, Camarines Norte. Pasado alas 7 ning banggi kang nakalihis ng Biyernes, Oktubre 27. Binisto ang mag-live-in partner na sospek bilang alias Rere, 45 anyos, asin alias Bell, 42 anyos, asin parehong residente kan Barangay Ilayang, Kinagunan, Agdangan, Quezon City. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang tulong medium-sized plastic sachet, laog ang pigtutubudan na shabu, asin sarong belt pouch, laog ang sarong plastic sachet, laog man ang pigtutubudan na shabu, na pigkakarkulong nasa 50 gramo o 340 Mil pesos o 340,000 ang street value. Apwera sa droga, na-recover man sa mga sospek ang sarong 500 pesos, asin 34 mil pesos na ginamit bilang buy-bust money. Sa impormasyon, pigkukonsiderar ang maglibin bilang high-value individual sa Quezon City, asin bagong naidentipikar na tulak ning droga sa probinsya kan Camarines Norte. Mientras tanto, ang nasambit na operasyon, ipigkasar kang pinagsarong pwersa kang Daet Municipal Police Station, Police Provincial Drug Enforcement Unit, na lead unit kang operasyon, Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, Camarines Norte First Provincial Mobile Force Company, asin kan PDEA Camarines Norte, sa koordinasyon kan PDEA Regional Office. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Ako Bicol Cup Catanduanes, nagsikad na kang Sabado ang mga eksena sa pagbubukas kang pinakadakulang liga sa rehiyon. Dalanon sa report ni May Arango.
Mainit na sinabat kan mga Catandunganon ang pagbubukas kang Ako Bicol Cup sa Catanduanes kan nakaaging Sabado, Oktubre 28, na ginibo sa Virac Sports Complex. Ang aktibidad ang pinunan sa performance kan Catanduanes State University, na sinundan nin pagpapabisto kang 11 grupo. Ang paradala na si Jeric Tulay na hale pa sa banwaan nin Bato, inabangan nanggad ang pagbubukas kan liga. Dati daa kaya sa Facebook Live sana siya nagdadalan.
Maganda dahil uya na sa Catanduanes para ma-develop yung mga player uya sa Catanduanes.
Kasabay kang pagbukas kang kompetisyon, nagpaabot man nin mensahe sinda Congressman Elizaldy Co asin Attorney Jil Bungalon kan Ako Bicol Party List sa paagi nin sarong video message. Pigtawan doon kan duwang kongresista na dakulang oportunidad ang siring na pakawat, nganing maipahiling kan mga Bicolano ang tibay sa basketball. Laom man ninda na maging patas ang gabos na kabali digding team, nganing maging maugma ang pakawat.
Nindo, dakulaon na bagay na nagkakaigwa kita nin patorneyong arog kaini. Lalong-lalo na ito pong mga may gusto na mag-pursue kan saindang career sa basketball. Ako Bicol Party List is so proud that we were able to produce one native from San Andres, Catanduanes na madraft po sa sarong PBA teams. So this is our goal na matabangan ang satuyang mga local players na magkaigwa ning exposure and at the same time madiscover ang saindang talent.
To the players, may you find strength, agility, and team spirit on the court.
Remember, every pass, dribble, and shot displays not just skill, but your dedication, passion, and love for the game.
Naimbitahan sa pagbubukas ang mga dating PBA players na sinda JJ Helterbrand asin Rico Mayhofer na kabale sa grupong PBA Moto Club. Ipinahiling man kan duwa an saindang signature moves. Sa opening game, inot na isinalang ang Team Viga asin San Andres.
Ang saya ko kasi ito nga pala, nagpapasalamat din ako sa Ako Bicol kasi nakarating sila dito. Saka sa mga players kasi ang nakapasaya pa sa kanila pagdating dito, may mga sapatos, libre, libreng ano, libreng uniform, jersey. Saka excited sila kasi napapanood siya hindi lang dito, sa buong Pilipinas. Siguro baka sa ano pa. Yun ang ano namin, excited talaga.
Pasalamat ako dito sa Ako Bicol Cup kasi noon pa lang talaga gusto ko na yung mga ganitong mga liga at maraming maraming salamat, Boss Zaldy Co, dahil dinala niyo dito sa Catanduanes at hindi lang sa Catanduanes, sa buong Region 5. Maraming maraming salamat po.
Nagtapos ang kawat sa final score na 84-83 kung sain Team Viga ang nag-uli kang kapangganahan. Binisto naman na kasurog best player si James Carl Ubalde na may 26 points, 4 rebounds, 3 assists asin 1 steal.
Yung team kasi binigay po yung best namin sa game. Lahat naman po nag-contribute. Masaya po kami kasi uwi po kami ng Viga na panalo po.
Mientras tanto, madura nin tulong semana an AKB Cup Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
16 na padis, ipigkasal sa ika-6 na Kasalang Bayan kan Ako Bicol Party List sa islang probinsya kan Catanduanes. An bilog na istorya, hatod ni May Arango.
Naging matrayumpo ang ika-6 na Kasalang Bayan sa San Andres Virac, Catanduanes, na pigpangenotan kan Ako Bicol Party List. Maabot sa 16 na padis ang naging benepisyaryo kan programa na ginibo sa parokya kang Immaculate Conception of Virac Cathedral. Ang mga padis dai man maitago ang saindang kaugmahan, maski na ngani ang saindang mga magurang. Sinda Marvin asin Salvacion Dominguez saro sa naging benepisyaryo kang Kasalang Bayan, kung sain nagpahayag ang mga ini na ang pagkasal sa sainda ang pinakamagayon na nangyari sa saindang buhay bilang padis. Istorya ni Marvin, dai boto sa iya an mga magurang ni Salvacion, alagad sa saiyang pagpupursigi, sa huri ang pagmiminuotan man giraray ninda an nagibabaw.
Dun sa ano, ma'am, sa Ako Bicol, dahil sa programa nila, marami silang natulungan na yung walang kakayahang maikasal. Isa po kami doon sa mapalad na maikasal sa simbahan na walang ano, wala kami masyadong gasto.
An magurang man ni Marvin na sinda Nanay Florenia asin Tatay Carlos, maugma daa sindang mahiling na kasal na an saindang aki.
Ano, pagpakasal ng ano, yung Ako Bicol.
Kasi matagal na ang pangarap ng anak ko kaso wala nga pang financial. Kaya okay, masayang-masaya naman ako.
Labi man ang kaugmahan ni Junel asin Erica Vergara kan Danikov Virac na sa wakas kasal na sinda.
Ano po, maugma ta ano po, may basbas na po kami sa simbahan, tapos legal na po kami para po sa mga.
Naging posible ang programa dahil man sa inisyatibo ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na nagtutubod na dapat sagrado ang ibanan kan lambang mga padis.
Here's to new beginnings, to love, to you, and to a future where every day is a testament to the promises you have made to each other. Mabuhay ang mga bagong mag-asawa. Cheers to your happiness today and always.
Sigun kay Domingo Go, Provincial Coordinator kang Ako Bicol Party List, kadakol na magpapadi sa saindang probinsya na warang kakayanan para magpakasal sa simbahan. Kaya bentahe na igwang siring kaining programa ang partido.
If not mistaken, pang-apat na kaming province na nag-implement nito. At napakasaya po namin, napakaganda ng programa ito dahil marami kami mga kababayan talaga na nagsasama ng hindi kasal. So this is finally their dreams, especially ng mga babae, na ganitong uri ng programa imadala sa mga kababayan namin dito sa Catanduanes.
Apwera kaya sa libreng kasal, may mga sorpresa pang pigtao an partido sa kada padis arog kan libreng sarong sakong bagas. Sa presente, ang probinsya kan Masbate asin Camarines Sur na sana an dai naabot kan partido para sa siring na programa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Higanteng Christmas tree kan sarong dakulang mall sa syudad ng Legazpi. Pinailawan na kang weekend. Ang mga eksena sa pailaw. Dalanon sa report na ini. Opisyal nang pinailawan kang nakaaging Sabado ang Giant Christmas Tree kang SM City Legazpi. Inihudyat man kang Christmas countdown kan mall para sa Pasko. May taas ining 27 feet asin kumpuesto ning maniba-ibang malagintong disenyo. Antes ang pailaw, nagkaigwa man muna ning halipot na programa na labi man na ikinugma kan mall goers. Presente sa aktibidad si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas na talaga naman napawaw sa gayon kang Giant Christmas Tree kan mall. Sigun kay Aguas, dakula ang magiging ambag kaini sa turismo, urog na itong mabarakasyon sa Bicol, lalo na sa maabot na Pasko. Maugma man ang direktor na mahiling ang kaakian na presente sa pagtiripon na talagang nag-enjoy sa pailaw.
Always be thankful and let's pray na yung mga nangyayari ay di naman maapektuhan masyado yung Pilipinas, especially Bicol region and especially Albay, para naman mas ma-enjoy natin yung Pasko. Yeah, sabi nga, Christmas for kids. So, pag masaya yung mga bata, masaya rin yung matatanda.
Sigun sa manehamiento kang mall, igwa sindang pasabog taon-taon para sa pagsabat kang Pasko, na pighahandaan nanggad ninda asin handog ninda sa mall goers. Ngunyan na taon, may tema ining Angelic Christmas Fantasy.
Every year, we see to it na meron tayong iba-ibang theme na pwede i-look forward ng ating mga shoppers. So tama, this time, meron tayong gold and red, and then trumpets and angels, no? Para mas ma-feel natin ang spirit ng Pasko ngayong taon.
Kasabay kang aktibidad, liwat man na piglunsar kang mall ang saindang Bears of Joy Project.
Po yung isa, i-donate po natin at yung isa, ibibigay po natin sa mga bahay ampunan or yung mga nasa hospitals po ng mga bata. So I think yun yung ano, essence ng Christmas kasi it's not about shopping and our bonuses. It's all about sharing what we have dun sa mga mas higit na nangangailangan.
Makukuha ang giant Christmas tree ini sa ground floor kang nasambit na mall. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 56 dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!